Good morning guys! At welcome kayo sa aking munting maliit na kampo guys. At huwag kalimutan nyo nga na mag-follow, mag-like at share. At sa akin namang YouTube channel, Sam Kawayan Buhay ng Noypi, please subscribe and like na rin. Ngayon, nandito tayo sa aking taniman ng papaya. Papaya! Okay guys, mag-harvest tayo ng papaya guys dahil may bumibili. Pero pag tanim ko rito guys, hindi ko akalain na mayroong bumili ba. Tinanim ko lang ito dahil naakit lang ako sa bunga ba. Hindi ko iniisip na ano pa man ba nga may bumili, may mag-order ba. Naakit lang ko sa hinog guys ba. Ito, pakita ko sa inyo yung hinog. Ito guys oh. Kuan ba? Silyo. Ito ang hinog. Pakita ko sa inyo yung hinog guys oh. Naakit lang ko sa hinog guys ba, yung kulay niya ba oh. Parang pula ba. At parang pink pink guys ba. Dali ako dito. Kaya itinanim kong dito. Hindi ko akalain na may bumili dito guys. Apat lang tong puno. Ang isa mataas. Ito pa mga lalaki. At ito nasira guys. Daming gula, daming galos. Dahil daming galos guys oh, dahil yung manok ko dito umakyat. Nasisira kaagad oh. Daming galos oh. Yung mga kuko ng manok. Ito yung mataas. Apat oh. Ito. Maliit ang bunga. Dahil Dahil pag umuulan dito guys, the water is stay here. Stagnant water dito guys oh. Alay na guys, magpitas na tayo. Bigay mo doon sa layo-layo. Oh. Pitas na tayo guys. Para i-deliver na, mag-deliver tayo. Mag-hold tayo guys. Diri pa doon. Mag-hold tayo guys dahil matuluan tayo ng lanta. Yung gata niya ba? Tuluan tayo ng gata. Oh, maraming gata guys oh. Ito niya. So, dito tayo sa maliliit. At ang in-order guys, 20 kilo. Layo-layo niya. 20 kilo ang in-order. So may pambili na tayo ng ulam guys. Para sa mga chikiting natin. Para sa mga estudyante. Tamaan ako ng lanta. Oh, gata guys. Masakit sa mata. Pag matama sa mata. Mga maliliit na dito guys. Dito. Babalik tayo dito guys. Mga lalaki. Mga ang lalaki. Oh. Ah. Tamaan tuloy yung mata ko guys. Ito pa. Yay. Ah. May English to guys.
Ito, maraming galos. Pero okay lang to. Layo-layo niya.
Layo, layo, layo.
Layo-layo ko ba? Tinulungan ako ng aking mga chikiting guys oh, dahil walang klase. Ito na guys, tapos na tayo mamitas. Timbangin na natin. Timbangin. Kunit ari eh. Eh, buhay isa. Eh, padol main niya. Ila. Buhay, buhay. Buhay ba? Ito palayo niya, dito las kuwan. 5 kilo guys. 5 kilo. Kana na itong kuwan diya eh.
Bukat ba kay na ko gitira. Bang.
Dami siguro to guys. 20 kilo lang ang order niya. Daming napitas natin. 10. 10 kilo. 10 kilo. 10 kilo na. Oh. Laki. 10. 15 kilo. Sobra lagi.
Gamay. Ito na guys. 20 kilos. Sumubra pa. Kape na lang ang sobra. Ang mata ko guys ng kuan, gata. Pilit. Tapos na tayo guys. Ready to deliver na. Thank you. Welcome to Camp Kawayan.